Nagluto naman ako ngayon ng ginisang munggo na may bunga ng ampalaya at lupoy. Maaga na naman ako gumising ngayong araw at ito kararating ko lang galing sa palengke. Namili lang naman ako ng mga kailangan na wala dito sa boarding house at bunga ng ampalaya. Balak ko ngang lutuin na ulam namin ngayon ay yung munggo na pasalubong nila ading na galing sa Mindoro. Habang nilalaga ko yung munggo ay pinaggagayat ko na din itong bunga ng ampalaya. Ito kasi ang gusto ko na ihalo sa munggo para medyo may pagkapait-pait. Total naman lahat kami ay kumakain ng ampalaya at saka masustansya ang ampalaya lalo na kapag hindi pipigain. Pagkatapos kong magayat ang ampalaya at sibuyas ay naggayat na din ako nitong bawang. Dahil may lupoy na pasalubong din sila ading ay naisipan ko din na ihalo ito sa igigisa kong munggo. Dagsa nga ngayon ang lupoy sa probinsya namin at masarap-sarap ito dahil bagong tuyo pa lang. Bale, ang ginawa ko muna dito ay sinangag ko na walang mantika at kapag mausok-usok na sa kawali, saka ko lalagyan ng mantika para medyo maprito o masangag na may mantika. Pagkaluto ko ng lupoy ay agad na din akong naggisa nitong bawang. Ipapakulay golden brown lang ang bawang saka naman ilalagay itong sibuyas. Konting mekos-mekos lang at pagkalanta ng hagya ng sibuyas ay ilagay na din natin itong nilagang munggo. Masarap yung ganitong klase ng munggo. Ito kasi yung munggo na kung tawagin sa amin sa Mindoro ay munggong labo. Sinubukan ko din ito na lagyan ng Knorr Cubes na beef ang flavor. Oh, Knorr Cubes ay bikini men! Maiba-iba naman ang lasa ng ginisang munggo na may lasang karneng baka pa. Pagkaunang kulo ay inilagay ko na din itong bunga ng ampalaya na pabilog ang gayat at manipis lamang. Manipis lang ang gayat ko para kapag nakain nila mismo ang ampalaya ay hindi todo pait. At huling nilagay ko itong sinangag na lupoy. Depende pa din po sa inyo kung ano ang gusto nyong ihalo sa munggo. Ako po kasi ito ang napili ko dahil parang dilis din po ito at bukod doon ito yung available na meron dito sa boarding house. At dahil Ilocano kami, paborito namin na ilagay na pampalasa din itong bagoong isda. Ito nga palang bagoong ay galing din sa Mindoro at gawang Mindoro din po. Kaya naman sinagsagan ko na ng bagoong isda itong aking ginisang munggo na may bunga ng ampalaya at sinangag na lupoy. Wakas, natapos na din ang isipin kong ulam namin para sa pananghalian. Konting mekos-mekos lang at luto na ito mga kabukid. Yun o, kakain na naman ang mga anak ni Nanay Nelia at Tatay Noli. Nauna ko nang kumain sila ading dahil hindi kami kasya sa lamesa namin na cute.
Ay bukid.
Kain.
Kain.
Kain ka, sabi mo kakain ka eh. Kain na. Ang galing. Pagkatapos nila ading na kumain ay sunod naman kami ni Daddy B ang sabay na kumain. Tunay palang masarap na haluan ng Knorr Cubes ang ginasang munggo at sa wakas nakakain ulit ako ng lupoy. Kaya sa mga katulad ko dyan na palaging nag-iisip ng kung ano na naman ang uulamin ngayon ay pwedeng pwede nyo po ito gayahin dahil low budget lang at kayang-kaya ng bulsa at masarap din. Malapit nang mag-Friday kaya ganito ang luto na gawin mo sa Munggo Day. Hanggang dito na lang po mga kabukid. Thank you for watching. Bye-bye!